Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Katulad ng ibang bayan sa bansa, ang Calintaan na matatagpuan sa Occidental Mindoro ay kayang-kaya ring makipagsabayan kung coastal beach ang pinag-uusapan. Sa kadahilanan na walumpu porsyento ng kalupaan dyan ay kabundukan, ang mga tao ay natuto at naka-adjust upang magamit nila yon para mataniman ng palay, mais at iba't ibang mga gulay. Kung papadpad ka naman sa mga lugar na malapit sa dagat o ilog, ang ikinabubuhay naman ng mga tao ay ang pangingisda. Ang buhay na ganyan ang nakagisnan ni Perlito Villasete. Ito ay naiulat na nagba-buy and sell ng mga isda sa kanilang barangay sa poblasyon para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Si Perlito ay kasal kay Violeta na isang simpleng may bahay. Silang mag-asawa ay biniyayaan ng anim na anak na puro mga kababaihan. Sa hirap ng buhay bilang padre de pamilya, si Perlito ay ginawa ang lahat para maitaguyod at maibigay ang pangangailangan ng kanyang mga anak sa pagbabakasakali na matutulungan sila ng mga ito na makaahon sa kahirapan. Ang ilan sa mga ito ay nakapagtapos ng high school, pero ang pag-asa ni na Violeta na magkaroon ng anak na magtataguyod at tutulong sa kanila sa hinaharap ay hindi naman nangyari, sapagkat karamihan sa mga ito ay nagsipag-asawa agad. Bagamat masaya sila na magkaroon ng mga apo, sina Perlito ay nalungkot naman dahil nabawasan ang tsansa nilang makatikim ng ginhawa sa buhay. Pagkalipas ng ilang taon ay nabuhay muli ang pag-asa nila nang tumuntong sa college ang pangalawa sa bunso nilang anak na si Eden Joy. Bata pa lamang, ito ay nakitaan na ng likas na katalinuhan at kasipagan sa pag-aaral. Ito ay nilarawan ng likas na mabait at isa sa mga taong madaling mapakisamahan. Hindi tulad ng ibang mga taong nagdadalaga o nagbibinata, mabilis na namulat si Eden Joy sa estado at kalagayan ng kanilang buhay. Sa social media ng dalawampu't isang taong gulang na estudyante ay makikita mo na ito ay mahilig gumuhit. Dahil sa malaki nitong potensyal, ang ilan nitong mga kapatid ay pinagtulong-tulungan na makapag-aral ito sa kolehiyo, sapagkat naniniwala sila na si Eden Joy ang matagal nang hinihintay ng kanilang mga magulang na mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Nang ito ay makapagtapos ng high school ay naipagpatuloy nito ang kanyang pag-aaral sa Occidental Mindoro State College at ang kurso nitong kinuha ay architecture.
Sa kadahilanan na nasa tatlumpu hanggang apatnapu't limang minuto ang layo ng bahay nito sa paaralan, ang pamilyang Villasete ay nagkasundo na ikuha ito ng silid o apartment sa Barangay siyete na makikita sa San Jose na parehong bayan kung saan nakatayo ang Occidental Mindoro State College. Bagamat may kalayuan sa kanyang pamilya, salamat naman sa teknolohiya ay naging madalas ang pag-uusap niya sa mga ito sa pamamagitan ng video calls, chat at text message. Kampante ang mga kapamilya nito na walang mangyayaring masama sa dalaga sapagkat personal nilang tiningnan at siniyasat ang apartment unit nito. Ang nasabing apartment complex ay merong gate at ni minsan ay wala silang napapalitaang may krimen na naganap doon o malapit sa lugar. Nang magsimulang pumasok si Eden Joy sa college, ay nagkaroon ito ng maraming mga kaibigan. Naipagpatuloy nito ang kanyang hilig sa pagguhit at isa din ito sa mga estudyante na nangunguna sa mga pagsusulit. Kilala din ito sa eskwelahan sapagkat si Eden Joy ang student leader at vice president ito ng programa sa United Architects of the Philippines Student Auxiliary ng O M S C Chapter. Bagamat tila na kay Eden Joy na ang lahat, kagandahan, katalinuhan at kabaitan, ni minsan ay hindi ito nakapag-isip na magnobyo, na nangangahulugan lamang na ito ay N B S B o no boyfriend since birth, na isa sa mga bagay na ikinakatuwa ng kanyang mga magulang, lalo na si Violeta, sapagkat sa tingin niya ay malaki ang tsansa nito na magtagumpay sa buhay. Base sa report, ang mag-asawang Villasete ay nakaugalian ng kontakin at kumustahin si Eden Joy. Ang mag-asawa ay madalas na paalalahanan ang kanilang anak na laging kumain at huwag magpapalipas ng gutom. Noong gabi ng June twenty-seven, two thousand twenty-three, tandang-tanda pa ni Perlito na masaya niyang nakausap si Eden Joy. Ganon din ang ginawa ng kanyang asawa na si Violeta dahil alam nilang lagi itong abala sa pagre-review dahil ilang araw na lamang ay magaganap na ang finals nito. Katulad ng ibang mga magulang ay pinaalalahanan muli nila itong magpahinga kung kinakailangan para naman mas maalala nito ang kanyang mga pinag-aralan. Nang matapos sa kanilang usapan ng gabi na yon, lagay ang loob ng mag-asawa na makakapasa muli si Eden Joy sa nasabing pagsusulit. Pero mahigit apatnapu't walong oras pagkatapos dumaan ang petsa ng pagsusulit, ay nagtaka si Violeta sapagkat hindi ito sumasagot sa kanilang mga chats. Nang kanilang suyuin ang iba nilang mga anak na kontakin si Eden Joy, ni isa sa mga ito ay hindi nakatanggap ng reply. Kalaunan, ang ring ng ring na cellphone nito ay naging unattended na nangangahulugan lamang na baka ito ay nasa lugar na walang reception o kaya naman ay pinatay talaga nito ang kanyang cellphone.
Noong una ay inisip lamang nila na baka ito ay nag-unwind lamang kasama ang iba nitong mga kaibigan sapagkat mapapansin rin na mahilig si Eden Joy na pumunta sa dagat. Pero dahil sa mother's instinct bilang isang ina, si Violeta ay hindi mapakali na hindi niya makontak ang kanyang anak dahil wala talaga sa ugali nito ang hindi mag-reply na umaabot ng ilang araw. Kaya noong June thirty, ang ginang ay nagdesisyon ng puntahan ang apartment nito sa San Jose.
Noong thirty, ma'am, pumunta na ako doon sa San Jose at titingnan ko kako siya kung nasaan.
Okey.
Doon ko lang nalaman. Tap- Tapos pagpasok ko pong ganyan sa gate, nakita ko po yung dalawang kaibigan niya.
Okey.
Ang ginawa ko, ma'am, pumasok ako, natakot ako dahil madilim. Sabi ko, parang wala namang tao dito.
Oo.
Ang ginawa ko po, nakita ko yung sa tsinelas niya at saka sapatos sa hagdan, umakyat ako. May pinakaakyat po kasing baitang, may pinakataas.
Okey.
Nakita ko po, pag nakita ko po, nakaandar yung malakas na andar ng electric fan. Tapos, yun po, nakita ko po yung paa niya. May taklo po siya mga una na paa.
Paa agad ang nakita mo, okey.
No, nakita ko po yung paa niya. Ito po yung kutsyon. Dito po siya sa pinakatabi.
Oo.
Tabing-tabi, nakabingit siya sa tabi.
Na okey.
Nakabingit. Nakita ko lang yung paa niya, may taklob siya. Kaskas pa akong bumaba, muntik na ako nahulog sa hagdan. Tapos, eh, hindi ko muna inano, ma'am.
So, hindi mo muna siya pinasok? Okey, bumaba ka.
Bumaba ako doon, sabi, dahil sabi ko doon sa mga kaibigan niya, nasaan ang anak ko? Parang nag, nagkinabahan na ako kung, kung siya ba yun, kung siya ba yung nakahiga na yun o ano.
Hysterical ka na, oo, oo.
Sabi ko, nasaan ang anak ko? Tulungan niyo naman ako. Umiyak na po ako ng umiyak. Umiyak na rin po sila.
Okey.
Isa sa mga tao ang kumontak ng mga otoridad na mabilis namang nagtungo sa apartment unit. Nang makapasok ang mga pulis ay bumungad sa kanila ang masangsang na amoy sa bawat sulok ng kwarto. Sa bahaging ito ay nakita nila ang bangkay ni Eden Joy at ito ay walang saplot. Sa inisyal na investigasyon ay naghinala sila na baka ito ay ginahasa. Pero dahil sa nasa decomposition stage na ang labi nito, ay hinayaan na lamang nila ang SOCO team na kumpirmahin ang kanilang hinala. Ang mga otoridad ay kaagad sinelyuhan ang lugar mula sa gate ng apartment unit habang ang scene of the crime operatives naman ay pinroseso ang loob at labas ng apartment unit ni Eden Joy sa pagbabaka sakaling may makuha silang fingerprint ng salarin o mga salarin. Nang makuna ng litrato ang bangkay ng biktima ay mabilis itong dinala sa morgue para isailalim naman sa post-mortem examination. Habang naghihintay ng resulta ng autopsy, mabilis kumalat sa internet ang hashtag Justice for Eden Joy at ang mga kaklase, kaibigan, pati ang eskwelahan kung saan ito pumapasok ay kinundina ang pagpaslang sa dalaga.
Lumabas din sa mga report na ilang oras bago pa man dumating si Violeta sa apartment ng kanyang anak ay nauna na doon pala ang ilan nitong mga kaibigan dahil kahit sila ay hindi rin nire-replyan ng dalaga. Isa sa mga ito ay sinabi na bago sila bumiyahe patungo sa apartment unit ay walang tigil ang pagsisend nila ng mensahe kay Eden Joy. Ngunit kahit nakarating na sila sa harapan ng unit ito ay wala pa rin talagang sumasagot. Sa kadahilanan na wala naman talaga itong ibang pupuntahan na lugar ay lumapit sila sa pintuan pero napaatras sila dahil sa masangsang na amoy na nanggagaling mula sa unit. Agad nilang pinuntahan ang may-ari ng apartment complex na mabilis namang dumating dala ang susi. Ngunit kahit ito ay hindi makapasok sapagkat ang pintuan ay naka-double lock. Ibig sabihin, ito ay sarado mula sa loob. Napansin rin nila na kahit ang bintana ay nakasara. Pero dahil sa masama nilang kutob, isa sa mga ito ang sinipa ang pintuan kaya sila ay nakapasok. Kahit nakakasuka at lalong lumakas ang masangsang na amoy, ay pinilit nilang makapasok sa unit hanggang makita nila ang wala ng buhay na katawan ni Eden Joy. Nang matapos ang pagsusuri sa labi, ang pamilyang Villacete ay mabilis na inasikaso ang burol at detalye ng libing.
Presidente, tulungan niyo po kami. Bigyan niyo po ng katarungan ang pagkawala ng aming pamangkin. Yan po lamang ang makakatulong sa kanilang magulang sana.
Sa kadahilanan na naaagnas na ang bangkay ng biktima ay naging mabilis ang burol nito. At noong July one ay napakaraming mga tao ang dinamayan sina Perlita nang ihatid ng mga ito sa huling himlayan si Eden Joy. Ang nanay nitong si Violeta ay hindi naman pinalampas ang pagkakataon na manawagan ng hustisya sa sinapit ng kanyang anak.
Kung sino man ang gumawa, gumawa ng pumaslang sa anak ko, sana naman sumuko na, sana magbigyan kami ng hustisya. Matulungan sana kami.
Kung may nakakaalam man, eh, ipagbigay alam na sa pulisya para mahuli na kung sino man ang gumawa. Sana makonsensya rin siya, kung sumuko na lang siya. Pagdusahan niya yung ginawa niya.
Ang mga taong hindi naman nakadalo sa burol ay nagpakita rin ng pagsuporta sa pamamagitan naman ng pagbibigay ng pondo para sa pabuyang ibibigay sa kung sino man ang makakapagturo sa salarin. Sa pagtutulungan ng ordinaryong tao pati ilang mga politiko ay nakakalap ang organizer ng halos kalahating milyong piso na handa nilang ibigay sa taong makakatulong na marisolba ang kaso sa lalong madaling panahon. Nang mailibing na si Eden Joy ay sinigurado ng pamilya nito na hindi malilimutan at matatabunan ng ibang issue ang nangyari sa kanilang anak. Kaya kung merong reporter o kahit sino man ang gusto mag-interview sa kanila ay hindi nila yon tinatanggihan.
Sa isang interview sa mga ito ay binahagi nila na dahil sa kabaitan ng kanilang anak ay wala silang maisip na tao na kayang gumawa noon kay Eden Joy. Nang lumabas ang resulta ng autopsy sa bangkay ng biktima ay lumalabas pala na ito ay nakatanggap ng anim na saksak sa kanyang katawan at ulo. Kung akala mo ay mabilis nang mariresolba ang kasong ito gamit ang teknolohiya, ay nahirapan naman ang mga imbestigador. Dahil una ay lumalabas pala na walang naka-install na security camera sa buong apartment complex. Ibig sabihin ay tanging gate lamang ang naghihiwalay sa mga tenants doon at sa mga masasamang loob sa paligid ng apartment. Nabuhayan naman sila ng loob nang makita na merong C C T V ang barangay. Pero agad na dismaya ang mga otoridad nang ipaalam sa kanila na ito ay parang dekorasyon lamang sapagkat hindi naman talaga yun gumagana. Ang tanging kopya ng security footage na nakalap nila ay mula sa ibang mga residente na medyo may kalayuan sa apartment complex. Ngunit hindi sila confident sapagkat ang tanging mga taong nakikita nila na dumaan patungo sa apartment ay mga taong nakamotorsiklo na karamihan ay naka-helmet. Ang ilang mga imbestigador naman ay in-interview ang lahat ng mga tenants sa apartment complex sapagkat nalaman ng mga otoridad na ang ilan sa mga ito ay may naamoy na pala ngunit hindi man lamang inalam ang pinanggagalingan nito. Pero ayon sa ilang tenants ay naging abala sila sa kanilang mga trabaho at buhay. Ang iba ay sinabi na kaya nila hindi binigyan ng atensyon ng amoy sapagkat inakala nila itong isang patay na hayop lamang. Walang gaanong nakuha ang mga imbestigador sa kanilang interview. Pero nagbago ang lahat dalawang araw pagkatapos mailibing ang biktima. Ang chismis ay kumalat na ang maaaring salarin sa pagpatay ay ang anak na lalaki ng may-ari ng apartment complex mismo. Sa balitang kumalat ay di umano'y isinuko mismo ng kanyang ama ang binatilyo at ito ay dinala sa presinto. Ang impormasyon na yan ay pinagpiyastahan ng mga tao sa social media. Mabilis nilang nahanap ang Facebook page ng may-ari ng apartment complex pati ang personal nitong account. At ang ilan sa kanila ay naging mabilis sa pag-iwan ng mabibigat na mga paratang. Sa tindi ng pamabatikos na natatanggap ng kanilang pamilya, ang lalaking ito na nagpakilalang ama ng binatilyo ay nagsalita na.
Gabi-gabi, pinapanalangin ko sana mahuli na yung salarin. Para kami po, yung mga anak ko po masyado na pong apektado rin eh. Pamilya po namin masyado apektado. Ang dami-dami pong mga post sa Facebook na laban sa amin, kung ano-ano.
Sinabi nito na hindi siya o ang kanyang anak ang salarin. Ipinaliwanag din niya na ang rason kung bakit sila nasa presinto ay dahil sa sinamahan niya ang kanyang anak para ibigay ang salaysay nito. Dahil kung matatandaan mo ay nirequire o gustong makausap ng mga otoridad ang lahat ng mga tenants sa apartment complex at kasama doon kahit silang mga may-ari.
Ang isa din sa tiningnan ng mga imbestigador ay ang mga kalaro ng biktima sa Mobile Legends. Dahil ayon sa isang kaibigan nito, si Eden Joy ay paborito pala ang Mobile Legends. Sa punto na minsan ay meron pang apat na kalalakihan ang pumupunta sa apartment unit ito para lamang maglaro. Ngunit ang duda sa apat ay mabilis na naglaho sapagkat solido ang alibay ng mga ito. Dahil sa pressure mula sa publiko, ang N B I ay sumali na rin sa investigasyon. Kahit mahigit dalawang linggo nang nailibing ang biktima, ang pathologist team mula sa N B I ay pinuntahan pa rin ang sementeryo kung saan nakalibing si Eden Joy para magsagawa ng sarili nilang autopsy. Pero hindi na umusad pa ang investigasyon dahil lumabas sa ulat na meron ng isang tao na kusang sumuko sa mga otoridad at inako rin ito na siya ang salarin na pumatay kay Eden Joy. Ang pagkakakilanlan ng lalaki ay itinago ng mga otoridad, ngunit kalaunan ay nabunyag rin na ito ay si Juvenal Miranda Kakayuran. Bukod sa litratong ito ay wala nang lumabas na anumang impormasyon tungkol kay Juvenal. Pero agad itong isinailalim sa polygraph test. Base sa ulat, pagkatapos ng krimen ay tumakas pala ito patungo sa bahay ng kanyang kapatid sa Cavite. Dahil sa tindi ng pag-usig ng kanyang konsensya, si Juvenal ay kusang umamin sa kanyang ina. Ang nanay nito na hindi kinukonsente ang ginawa ng kanyang anak ay nakumbinsi itong sumuko. Kaya mula sa presinto ng Cavite ay mabilis nilang ibiniyahe ito pabalik ng Occidental Mindoro. Ayon sa sinumpaan nitong salaysay, pauwi na sana siya sakay ng bisikleta na pagmamayari ng kanyang tropa nang maisipan niyang magnakaw. Habang binabaybay niya ang daan ay napili niyang pagnakawan ang residente ng apartment complex. Inamin ni Juvenal na dumaan siya sa bukas na bintana. Nang mapasok, inadatnan niya si Eden Joy na natutulog. Kaya habang ito ay mahimbing pang natutulog, ay mabilis niyang kinuha ang bag at cellphone nito na nakalagay sa lamesa. Pero ang salarin ay hindi pa naging kontento. Nang pumanhik siya sa hagdanan ay nakita niyang kahit tulog na ay hawak pa rin ni Eden Joy ang cellphone, kaya maingat niya itong kinuha. Lalabas na sana siya sa bintana nang habulin siya ng biktima at sumigaw ito ng tulong. Sa takot na baka makuha nito ang atensyon ng ibang tenants, ay mabilis niyang tinakpan ang bibig nito habang inundayan ng saksak gamit ang kutsilyo na kinuha niya rin sa loob ng unit. Inamin nito na ginahasa niya ang dalaga pero sinabi nito sa mga otoridad na hindi niya maipaliwanag kung kailan at papaano nangyari yun, sapagkat nagblangko na ang kanyang isip at hindi niya maalala ang lahat ng detalye ng kanyang ginawa.
Idinagdag ng salarin na buhay pa si Eden Joy nang iwan niya. Pagkatapos ng krimen, ayon kay Juveniel ay nagpalipas pa siya ng ilang oras sa tabi ng dagat at pagkalipas ng ilang araw ay nagdesisyon siyang umalis ng probinsya. Pero habang ito ay sakay ng barko patungong Batangas, ay inamin niya rin sa kanyang pinsan na siya ang sospek na pumatay kay Eden Joy. Mula Batangas ay bumaba ito sa Pasay at nagtungo sa Baclaran kung saan ipinagbenta niya ang cellphone sa halagang seven hundred pesos at ipinagbenta niya rin ang laptop kapalit ng five hundred pesos lamang. Sa tulong mismo ng sospek, ang cellphone ay kalaunang na-recover. Pero nagtaka ang pamilyang Villasete kung bakit ang bag at sinumpaang salaysay ni Juveniel lamang ang ebidensya na inilagay ng mga otoridad sa kaso. Kaya hindi nawala ang kanilang duda na baka fall guy lamang ang binata. Nagbago lamang ang isip ng mga ito nang lumabas na ang resulta ng D N A test kung saan nakumpirma na ang similya na natagpuan sa biktima ay isandaang porsyentong match sa self-confessed killer. Noong August seventeen, two thousand twenty-three, ang ina ng biktima ay pinirmahan sa wakas ang complaint affidavit laban kay Juveniel na senyales na tanggap na nila ang resulta ng investigasyon ng mga otoridad. Ngunit nang mangyari ang arraignment hearing, si Juveniel ay nagplead ng not guilty. Ang pagplead nito ng not guilty ay may iba't ibang kahulugan. Maaaring hindi legal ang paraan ng pagkuha ng mga otoridad sa pag-amin nito. Maaari din namang taktika iyon ng abogado ni Juveniel para maiwasan na mabigyan ito ng mabigat na parusa. O baka naman ay gusto pa nilang labanan ang mga ebidensya laban dito. O may posibilidad rin na hindi talaga siya ang may sala. Pero ayon sa mga otoridad ay kahit mag-plead pa ito ng not guilty, naniniwala sila na sapat na ang mga ebidensya kanilang nakalap at umaasa sila na mapaparusahan ito ng habang buhay na pagkakakulong para hindi na makapambiktima pa.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa'yo, kabayan.